Huwag mo ipapaalam ha, na nandito ako. Gusto ko humingi ng sorry. Tawag ka na, tawag ka na. Uy.
Ate! Ano
Uy. Sorry.
Nasa taas na tulog.
Ano ginagawa? Okay naman siya.
Tulog pa siya. Pinaghihinalaan nila ako.
Paano pinaghihinalaan?
Alam mo nila, nararamdaman nila naman ko na ako nagbibideo, nagsusumbong sa'yo.
Wala yan.
Hindi na kaya ng konsensya ko. Ayoko na magsinungaling sa kanya. Aaminin ko na nakasama namin si Kuya sa isla at then sa Roro. Pupuntahan ko si ate sa kwarto. Hindi po talaga ako yung nagbayad nung paano, nung pinang-cottage po at saka pinang-entrance natin sa Greece po. Kaya po niyang dumami yung problema na naisip mo eh. Tapos, nakasabay din po natin siya sa Roro, binabantayan po tayo ni Chris.
Ba't di mo sinabi sa amin?
Hi guys! So ngayon nandito kami sa gitna ng island. Then, kasama ko si Ate Azumi.
Hi! Sobrang nangitim ako, B.
Ang itim ko din lalo. Magbabayad lang ako. Samahan niyo.
Uy, bilisan mo, alis na tayo.
Sige te. So magbabayad ako dito. Nasaan ba yung may-ari? Kami pauwi na.
Uy, Tan. Ala, Diyos. Ah, si Azumi.
Kuya Mola.
Nandito ka. Azumi, ay. Tayo, huwag ka maingay ha. Huwag ka maingay, nandito lang ako sa kabilang isla lang ako. Asa si Azumi?
Nandito.
Ha, aalis na.
Paalis na kami. Baka mapagalitan ako ni ate, mahuli tayo.
Wag, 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 wag mo ipapaalam.
Magbabayad pa ako.
Wag mo ipapaalam ha. Huwag mo ipapaalam ha. Na nandito ako. Gusto ko humingi ng sorry. Tawag ka na, tawag ka na. Uy.
Ate! Wait lang po! Wala po si ate, hanapin ko lang. Baka mahuli ako, papagalitan ako.
Hindi yan. Akong bahala. Rodan, huwag mo na lang muna sasabihin. Okay? Huwag mo na lang muna sasabihin. Gusto ko mag-sorry kay Azumi sa lahat ng pangungupal na ginawa ko. Gusto kong bumawi, kaya sinusubaybayan ko kayo. Kaya sinusubaybayan ko kayo. Please, please, ayokong walang malalaman.
Kuya,
Please no, Rodan.
pinaghihinalaan nila ako.
Hindi yan, hindi yan.
Nalalaman nila ako nagsabi, nag-video.
Ayos lang yan, ayos lang yan, Rodan, ayos lang yan.
Paano gagawin ko?
Wag lang ngayon. Ay na, papunta rito, papunta rito.
Sige, baka mahuli tayo.
Ano ba ibabayad mo?
Magbabayad ako.
Sige, ako na magbabayad, ako na magbabayad.
Ibigay mo na lang, sabi mo, bayad namin.
Sige, sige.
Nandiyan pala si Kuya Mola. Ate! Tara na!
Hoy!
Masarap na yung pula. Yung pula siya.
Sige.
Ang ganda meron eh.
Tara na.
Tara na ta.
Tara na.
Tara na.
So, guys, pauwi na kami. Bye-bye. So, yan guys, pauwi na kami sa aming tinutuluyan din. Mag-aayos na kami ng gamit kasi uwi din kami ng Laguna.
Oo.
Uy, ba't nga pala ang tagal mo kanina?
Kaya nga.
Eh, kasi ano, dun sa, di ba sabi ko nga wala yung babae kanina? Yung pinagrentahan natin.
Wala ka namang sinabi.
Anong wala?
Sumigaw ako, te.
Nandaan sa duyan lang kanina.
Sumigaw ako kanina, sabi ko wala yung babae.
Sumigaw. Anong sumigaw sinasabi mo? Ang tagal mo kaya kanina.
Eh, kasi nga wala nga yung babae, hinanap ko pa si, ano, hinanap ko pa.
Parang nagtatago ka pa. Parang nagtatago ka pa kanina. Sige, update mo na lang sila. Pauwiin tayo ng Laguna.
Update na lang namin kayo guys pag naila lola na kami. Ate, sabi, bye.
Bye.
Hi guys! Pauwi na kami ng Laguna. Sa sobrang busy namin, hindi na namin kayo na-update. Then pasakay na kami ng Araro ngayon.
Guys, pauwi na kami ng Laguna ngayon. Dun ulit sa bahay. Siguro magkakasama kami sa isang bahay bukas. So bukas pa kasi kami makakauwi kasi yung biyahe 5 hours, 4 hours. Okay, makayo. Bye. Update na lang namin kayo. Nakauwi na kami.
So yun guys, nandito na kami sa Laguna nga busy na namin. Then si Ate tulog pa, si Makoy. Bababa muna ako doon, magtitingin-tingin ako na makakain namin dito. Bibili lang ako ng pagkain natin. Wala, baka maano dyan. Excuse me?
Uy. Sorry.
Nasa taas, natulog pa siya.
Ano ginagawa? Okay naman siya.
Tulog pa siya.
Huwag ka maingay na nandito ako ha. Okay naman siya.
Oo.
Ha? Wala namang problema.
Oo.
Anong masakit sa kanya?